Magandang araw uli sa inyo, mga kabayan. Para na kayo! Tayo magluluto na naman na rin. Native na manok. Gagawin natin inasiman sa sampalok. Oh, pagkakahusay. Kaganda rin ang pagkain eh. Parang nasa probinsya din. Lagi na lang naluluto yung mga manok na white leghorn. Yung gang 45 days ko. Nakakaumay na din. Pero pagka gana rin native na manok ang iyong lulutuin, ay siya, ay husay na husay. Ay talaga namang iba ang lasa na rin. Pagka native na yung dinali. Basta karneng manok ang pag-uusapan, ay special pagka native. Pihong panalo. Kaya sa amin sa Mindoro, lahat ng bahay ay may alagang manok. Ay kung wala naman, ay di sa kapitbahay. Gayon din ang lasa noon. Para ding sarili. Ay, napakasimple rin naman lutuin na rin inasimang manok na are. Luya, bawang, sibuyas din laang naman ang sangkap na re. At saka yung paasim natin mamaya. Kaw! Ay, husay na husay. Ay, pihong. Masaya na naman ang nginitian ni Commander. Aba, ay ikaw na ang makapangain ng native na manok na naman. Ay, dige, panalong panalo. Are, at uumpisahan ko na ang paggigisa. Sisimulan ko are sa bawang at saka sa luya. Dadami-damihan ko ng konti ang luya. At nang matanggal din naman ang lansa ng manok na yan. Ayan naman sadya ay may lansa din eh. Ay magaling yung maraming luya. Kontra lansa. Oh, ay husay. At saka yung luyang yan, pagka maganda rin nga talaga ang luto eh, gustong gusto ko rin nginangalot. Ay husay na husay din sa akin ang lasa niya. Ay awan ko sa iba kung may magaling mangain ng luya sa inyo. Pero sa akin eh, husay ang lasa niya. At saka ang sabi, yan daw yung pampaganda ng boses. Bah! Tingnan niyo ang boses ko. Oh, parang pinupunit na lata eh. Kaganda na ho. Yo! Dinali ko na rin ang sibuyas. Gigisa-gisa lang ng kaunti at pagka husay na, aba, edi, pwede nang ilagay ang manok.
Ay, palibhasa, ari ay sariling manok, sariling katay. Ay kumpletos rekados. May ulo, may paa, may atay, may balun-balunan, pati bituka hindi ko sinayang. Aking nilinis. At lamang tiyan din. Aw, ay digay, balahibot tuka at saka kuko lang napatapon din eh. Abay, paanhin pa. Madalang makatikim eh. Di sasagadin ha. Garne ho talaga ang aking ginagawa pag ako'y nagluluto ng papagarne. Di aray aking igigisa sa ganare, sa sibuyas, bawang at saka luya. Aray magtutubig sigurado. Pagka iya'y naiga na sa sarili niyang tubig, ay di doon ko naman titimplahan. Diyan ko na idadali ang patis. Saka yung paminta. Aw, ay talagang pasok na pasok ang lasa. Siyempre, kahit may patis na, ay maglalagay pa rin ng kaunting asin. Yun na may magkaiba ang lasa sadya. Sanay ako naglalagay ng chicken powder. Ay, naubusan ako. Hindi pa nakakapamaraka. Ay di, may nakita pa ako isang Magic Sarap eh. Pwede na yun. Ay siya. Pangalan pala eh, masarap na eh di. Lalo na pagka nailagay din eh. Oh, tingnan oh. Ayaw, at halos talagang maiga-iga na sa sariling sabaw. Kaya naman, ay di, lalagyan ko na ng tubig. Iyan na ang pinakang sabaw niyan. Kaya ako siguradong malasang malasa. Ay, yung naigisa na sa kuwan, sa mga rekado, saka tinubigan, ay di kay malasa na ang karne. Ang palalasahin na lang ay ang sabaw ko. Ay siya. Yan. Bulakang-bulaka na at ilalagay ko na rin aring aking magic na pampaasim. Bah, eh, ari lang ang pinakamadaling pampaasim. Ang Knorr Sinigang sa Sampalok. Kaw ay talagang, kita nyo ga ang sabaw? Ay, manilaw-nilaw eh. Parang nagkulang yata ako dun sa asin ah. Kaya dinagdagan ko ng kaunti. Saka kaunting paminta na rin. Aray, malapit na malapit na sa katotohanan. Kaw, kakaunting halo na at husay na aray. Pag nailagay ko aring siling are at aray naluto, palibhasa ang karne ko'y malambot na, ay dige. Pwede nang bakbakan aray. Pwede nang ipulutan, pwede nang ipang-ulam. Ay, sigon. Sigon sa iyong gusto. Kung may babarikin, ipulutan. Kung wala naman, ay di ipang-ulam. Oh. Tikman nyo na rin, tikman na. Oh, ay talagang nakakapalaway na eh. Tingnan nyo ga.
At ari na ang lumabas sa tawas. Kaw, ay ang sabaw ga. Ay naman na. Kain na kayo!